Hi, Bestie Justin. Eh, describe mo naman sa amin ang bestie mong si Dale.
Go, Justin.
So, si Dale matangkad.
Matangkad.
Tapos, may foreigner looks.
Foreigner looks, okay.
Yeah.
Anong lahi? Anong lahi?
Somewhere between, kapag first impression sa kanya ng mga tao usually is ano talaga European.
Oh, parang mga Espanyol, ganyan.
Pero, yeah. <laughs> Apa.
Ah. Tapos, ano pa yung physical? Maganda ang hair, sabihin mo.
Yeah, maganda yung hair niya.
Kasi inaalagaan niya yung hair niya. Oh.
Yes.
Maganda rin yung kilay.
Ayun po. Yeah, mapa.
Diba? Grabe. O, maganda yung smile.
Maganda yung smile.
Ayan. O isa-isa na nating makikita ng ating mga hakbangers ang itsura ni Dale. Dinescribe na nga ni Justin. Ito naman sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang larawan sa tablet. Go, Grace.
Ayan na. Ha!
Abangan natin yung mga reaksyon.
Angeli, ano kaya reaction? Oh!
Angeli?
Ay, napangiti.
Oh.
Ay!
Ay!
Grabe naman yung reaksyon.
Tumaas yung kilay.
Tumataas.
Napangiti.
Dalawang kilay, Jackie, ha?
Yes, tumaas.
Para kinilig yung madlang people dito, ah.
At hanggang yung kinikilig ba siya?
Ay!
Aba, tingnan natin si Sophie, ang reaction niya.
Para pinigilan ni Angeli yung kanyang reaction.
Oo.
Sophie.
Ah.
Ah?
Ah, tumatango, Kuya Bong.
Ay,
Tumatango.
Tumatango.
oo. Tweet, cute lang yung reaction niya.
Napatango. Parang yes.
Parang sinasabi, yes, yes.
Ah?
Yes.
Yes, pwede.
Okay. Pwede.
Ayan.
What about Lourdes? Come on.
Ito naman. Eh, gusto daw kasi ni Dale, Chinita eh. Tingnan natin sa panlasa naman ni Lourdes.
Ay!
Ay!
Ah!
Umuo
Oh, ah! Ay, gumigiti.
Lumaki yung ngiti.
Ay!
Malaki, malaki yung ngiti.
Oo.
Grabe, iba yung mga ngiti, ah.
Kita yung bagang sa pangiti.
Ay, ito na.
Ay!
Sobrang laki.
<laughs> Oh, eto na, mga hakbanger, base sa inyong nakita. Akyat
Akyat o
Oh,
o
baba?
baba!
baba? Oy, grabe.
Ay!
Ay!
Parang yung pagkakita nakakoryo, ha?
Ano nangyari?
Kaya nga.
Nakakoryo, parang sabay-sabay
Sabay-sabay sila.
Oh,
eh.
Ganon?
we're all in this together, ha?
Oo.
Oh.
Pero Jackie, alamin na natin ang kanilang paghakbang. Bakit nga ba sila humakbang? Unahin natin si Sophie. Sophie, bakit?
Mukha po siyang mabait.
Ah!
Oh.
Mukha ba mabait? Mukha rin ba maamo?
Maamo, opo.
Oh, yes.
Mukhang
Oh.
Check, check, check.
mabait, ah.
Check.
Check.
<laughs> Si Lassie mukha rin mabait.
Eh, si
<laughs>
Angeli. Si Angeli.
Oh, ang bait, oh.
Base sa itsura, bakit ka napaakyat?
Well, he's my type, to be honest.
Ay!
Oh!
Diretso naman yun, Jackie!
Diretso ang sagot.
Type agad dapat!
Jackie, hindi ka kasali.
Yun naman dapat. Type dapat yan. Type ko yan eh.
Tama! Akit ako dyan.
Eto naman si Lourdes. Sabi, chinita daw ang gusto niya. Ba't ikaw ay napaakyat?
Oh.
He looks really good, especially tangos na ilong.
Wow!
Ah, sakit naman na matangos ang ilong.
Hindi naman.
Pogi ka, Bong!
Pinaalala pa eh.
Iba ka!
Ay, thank you.
At least maganda hair mo.
Eh, syempre, parehas kami ni
Yeah!
Tama.
Dale, magandang hair. Nagkatalo lang sa ilong.
Tama. <laughs>
Back to you guys.
Thank you. Naku, kinilig ang ating madlang people. O ngayon naman, masisilayan na rin ni Matchmate Dale ang tatlong hakbanger.
Ay, eto na, eto na.
Hey, hakbanger number 1! Ay, maaari ka nang pumwesto sa itaas at humarap sa wall.
Go, Angeli.
Ayan!
Ay, nag-aayos pa ng damit si Dale. Wait lang.
Oh, mag-ayos-ayos muna, Angeli and
Okay.
Eto na!
Dale.
Hakbanger Reveal!
Reveal!
Oh!
Ay!
Grabe naman.
Oh, dalawa lang reaction ni Dale.
Grabe.
Oy.
<laughs> Nag-uusap na sila!
Ay!
Oo.
May mga senyales na.
Kaya hindi lang kakarinigan eh.
Okay, close.
Uy!
Paano sila nag-uusap?
Okay, sarado.
Oh!
Ay, yan na.
Galing.
Ay, grabe naman. Nakakakilig yun. O, eto naman. Thank you, Hakbangers 1. Si Hakbangers number 2, maaari ka ng pumwesto. Si Sophie. Okay. Nag-ayos na ng hair si Sophie.
Ganun ba?
Hakbanger reveal!
Reveal!
Open!
Ay! Naku naman.
Grabe naman yung magic ball na yan.
Ah! Kumaway-kaway, no? Parang tumingin
Close! Ah,
Oh!
lang sa baby.
grabe naman yung mga smile nila sa isa't isa.
Yeah. Iba yung mga ngiti yan. Grabe naman,
Eto.
Pati madlang people, kilig na
nakakakilig naman ito, ah.
Ay,
kilig.
Ay! Ano ba yan?
nagre-react.
Ay!
Sorry na lang, di kayo kasali.
Hoy! Hoy!
<laughs> Grabe ka naman, Chad.
Pwede naman sila sumali kung gusto.
<laughs> Eto na, hakbanger number 3, maaari ka nang pumwesto.
Ayan na, nakapwesto na si Lourdes.
Hakbanger Reveal!
Reveal!
Ay!
Ah!
Ah! Oh, ay, nag-hello si Dale!
Ayan! Nag-hello?
Nag-hello!
Nag-uusap?
Hello! Sino to?
Hello?
Sabi?
Hello?
Ay, close!
O, tama. Close!
Ay! Ay, nawala na,
Ay!
Okay.
nawala.
Bibitinin muna natin at syempre iba talaga ang magic na dala ng pa-surprise ng Magic Wall. Galing po yan sa Smart Home Philippines, ensuring smart living for everyone.
Yes.
Our showroom is located at CW Home Depot, Ortigas Center, Pasig City. For inquiries, call 0917-146-4663.
Maganda yan. Kayo ng banyo mo sa labas, no? Outdoor.
Ay!
Public
Oh.
Parang Japan.
toilet, yan, oh.
Yes!
Oo.
Grabe, social naman, Ogie.
<laughs> Kanina ang mga hakbanger ang may power kung sila ay aakyat o bababa. Matchmate Dale, matapos mo silang makita, ikaw naman ngayon ang may pagkakataong pababain o paakyatin ang ating hakbangers base sa kanilang pisikal na kaanyuan.
Ay! Ay, gaganti na si Dale.
Pero hindi naman gaganti.
Correct!
<laughs> Hindi naman.
Sa ngayon, Magkakapantay na po ang ating mga hakbangers.
Correct, pantay-pantay.
Oo.
Okay, Dale, good luck. Simulan natin kay hakbanger number 1, si Angeli. Akyat o baba, Dale?
<clears throat> Si Angeli po, aakyat po.
Ay!
Akyat!
Akyat to! Kahit unang bumaba yan kanina, pinaakyat pa yan ni Dale, ha?
Grabe. Kaya nga eh.
With matching!
Ay!
Akalain niyo yun, Jackie, ha?
Ay! Nag-side eye! Nag-side eye!
Oo.
With matching sigaw ng madlang people pa yan, ha?
Sumide eye!
Oo, type niya kasi mabait at matangos ang ilong.
No?
Grabe!
At gusto-gusto naman lang people niya, naghihiyawan, ha?
Ay! Eto na.
Ah, teka lang, teka lang, ha?
Ah, bakit?
Si Sophie tsaka si Lourdes, slow clap, ha? Pababa.
Ah, ganun.
Ay, may slow clap.
Oo, yeah, inangat na,
Pasimple lang.
Siyempre, umaasa din.
inangat na.
Tingnan natin kung i-slow clap pa sila.
Grabe kayo. Tayo natin.
<laughs> Hindi, joke lang yun. Ano naman ang desisyon mo kay hakbanger number 2? Akyat o baba?
Si Sophie. Dale.
Si Sophie po, akyat din po.
Oh!
Ay! Pinaakyat din! Pinaakyat din eh! Ha?
Grabe.
Isipin mo, bumaba yung kanina dahil silosa.
Yes.
Ayaw na silosa.
Yes.
Pero, ay, pinaakyat eh. Oo.
Pinakyat. At umakyat din, ha? O, eto na, para kay hakbanger number 3 na si Lourdes.
Oo. Ay.
Dale, akyat o baba?
O baba?
Si Lourdes po, medyo ano po, so akyat din po. <laughs>
Ay! Ang gusto ni Dale! Ang gusto ni Dale, Chinita eh!
Ano ka ba?
Chinita ang gusto ni Dale, pero pinakyat si Lourdes eh!
Tatlo ah.
Ay, grabe yun ah!
Yes! Grabe naman yun, Dale.
Tatlo sila. Oh.
Ang hirap ng tatlo! Ay, tatlo siya! Ay, mahirap yan!
Mahirap talaga mo.
Grabe naman si Dale. Akyat lahat.
Guys, guys!
Oh!
Sabi ni MC Lassie, may pag-asa daw sila.
May pag-asa.
Kasi mabait si Dale, pinaakyat lahat.
Oo. Bakit ba may pag-asa?
Mabait siya.
Patingin na muna yung katangian.
Adele, ako maraming ipon. Tsaka may sariling bahay.
Lassie, ikaw, pasado ka kay Sophie.
Dale, sa akin, kahit di ka magtrabaho, may sweldo ka.
Wow!
Dale!